Tropa, balita ko, mura daw magpa-root canal dito sa Altavas.
Yes, katropa, mura. Dahil dito, pwede bang hati-hatiin ang bayad? Katropa, may sira at sumasakit ba ang iyong ngipin? Alam mo ba na may dalawang paraan dyan para maisave natin yan? Pero ang unang gagawin ay pumunta dito sa Altavas Dental Center dahil dito libre naman ang check-up, x-ray at ang file opening.
Wow!
At si Doc ang magche-check niyan kung ano ang the best na gagawin. At ang paraan na yan ay sa pamamagitan ng pasta at ng root canal. Dito kasi sa Altavas Dental Center, mga katropa, ang root canal ay merong first to third session. Depende sa sitwasyon ng iyong ngipin. The good thing nito, mga katropa, is pwedeng hatiin ang bayad din. Pag ang root canal ay ang bagang, 60 BD. Pag sa harap naman, 40 BD lang.
Perfect!
Kaya katropa, kung gusto nyo makamura sa iyong mga problema sa ngipin, lalo na sa root canal, pumunta lang kayo dito sa may Altavas Dental Center.
Let's go!
Dahil dito, alright ang mga ngipin natin.
Yes!